Nagtapos sa kursong Political Science bilang magna cum laude mula sa isa sa mga nangungunang unibersidad sa bansa. Kilalanin ang academic achiever na si Jamie Jimenez Herrero. Masaya nitong ibinahagi ang kanyang naging tagumpay nang magtapos ito sa University of the Philippines, Manila nito lamang Agosto. Marami ang natuwa at nagpaabot ng mensahe ng pagbati para kay Jamie. Pero bago nito nakamit ang lahat ng tagumpay na ito, hindi biro ang pinagdaanan ni Jamie bago ito tumungtong sa kolehiyo. Matapang na ibinahagi ng political science graduate na naging biktima ito ng matinding pambubuli noong bata pa ito. Dahil lumaki si Jamie sa henerasyong maalam sa teknolohiya, pagbabahagi niya, ginamit ng mga tao ang social media para siya'y ibully. Nariyang gumawa raw ang mga ito ng memes tungkol sa kanya, tinawag ito ng kung ano-ano. Sa eskwelahan, kinuha ang kanyang pagkain at tinago ang kanyang mga gamit. Ilan pa lamang yan anya sa kanyang mga dinanas sa kamay ng kanyang mga bully. At malaki ang naging epekto nito kay Jamie dahil noong mga panahong iyon, halos hindi na raw ito makakain at lagi itong umiiyak. Umabot sa puntong naisip na ni Jamie na kitilin ang sarili nitong buhay hanggang sa kalaunay na diagnose ito ng depression. Pero malaki ang pasasalamat ni Jamie sa kanyang pamilya dahil sa kanilang suporta at paggabay sa kanya. Naging malaking tulong din sa paghilom ni Jamie mula sa kanyang mga karanasan ang kanyang pagiging active sa mga extracurricular activities sa kolehiyo at ang kanyang naging tagumpay sa mga nilahukang film competition. Mensahe ni Jamie sa marami pang biktima ng bullying, marami anyang taong katulad niya na handa silang pakinggan at tulungan. Dagdag pa ni Jamie, gusto anyang maisip ng mga nakakaranas nito na umiiral ang bullying dahil sa mga taong gumagawa nito, hindi dahil may mali sa mga biktima. Umaasa si Jamie na ang kanyang istorya ay magiging simbolo ng lakas at pag-asa para sa iba.